Saan nanggaling yung dokumentong yon?
Ah, ah, Your Honor, yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Na-sign mo yung bago, pa, bago ka umalis. Gawa na ba yung affidavit?
Ah, opo, partially, may natapos na po.
Pero hindi pa na-file yung case.
Ah, opo, hindi pa, hindi pa po na-file. Ay, na-file na po, pero
Ano ba talaga po?
Hindi pa na
Na-file na or hindi pa na-file?
na-file na po, na-file na po, na-file na po.
hindi pa hindi pa nagfa-file yung kay- kailan mo sin, kailan mo sinign yung document bago ka umalis?
Sinign ko po yung last page po bago po ako umalis po.
Gaano umalis ka is first week of July.
Ah, July first week, opo, bago po ako umalis.
Pero wala pang nafa-file na case nun.
Ah, nasign ko po yung last page po ah, bago po ako umalis po, Your Honor.
Binasa mo ba yung counter affidavit?
Ah, regarding po doon sa question po, I invoke my right po.
Uh, with all due respect, Senator <laughs> Senator Win, Madam Chair, sino nag-prepare ng counter affidavit mo?
S P Pro Tempore.
Ah, lawyer po.
Lo- yeah, I know. Sino nga? Law firm?
Opo, law firm po.
Ano yung law firm?
Ano yung holding ko? Ano? Ga? Ha? Ano pangalan? Gala? Atienza Avisado po.
Guo Huaping.
Gana Atienza Avisado Law Offices. So, nung prepare ng lawyers mo to, nitong law firm mo to, alam na ng mga lawyers mo na wala ka na rito.
Ah, hindi po.
What do you mean hindi po? Alam nila nandito ka.
Ah,
Samantalang wala ka na talaga.
hindi po namin pinag-uusapan po.
Paano mo napirmahan ito na wala ka?
Yung last page po, napirmahan ko po siya bago po ako umalis.
Hindi, ang ang date dito August fourteen, no? Oh, August fourteen. Kailan mo pinirmahan tong affidavit? Counter affidavit?
Ah, hindi ko po maalala po yung exact date bago po ako umalis po.
Lagi hindi mo maalala eh. Tagal mo, tagal na yung sal- katagang hindi mo maalala. Kailan?
Your Honor, hindi ko na po talaga maalala yung exact date po.
O nakalagay dito sa counter affidavit mo, August fourteen. Kailan ka tumakas?
Your Honor, meron pa akong ah, case po sa immigration po. I refuse po answer po.
Kailan ka tumakas?
May case na po ako sa immigration po.
Ano, Madam Chair, if I may ask, uh, yung dates niya, kail-
Yung sinabi niyo, Guo Huaping, na pinirmahan mo yung counter affidavit bago ka umalis, kailan yon na umalis ka?
Ah, bago po ako umalis po, ah, first week po ng July, di ko po maalala po yung exact date po.
First week ng July.
first week of July, Madam, Madam Chair, first week of July daw siya umalis.
Na wala pang case.
Pinirmahan daw niya ito last page. Nakalagay ito, dito, in witness whereof, I have here to affix my signature this August fourteenth, twenty twenty-four in the city of, namalabo to San Jose, San Jose del Monte, And uh, the foregoing allegations are true and correct to my knowledge and available. Paano mo napirmahan ito? Sinasabi mo napirmahan mo ito last page. Eh wala ka na rito sa bansa. Tum- Umalis ka, umalis ka po ka, July. Nahuli ka, September. Kailan ba siya nahuli sa Indonesia? September. Ha? September five. Paano mo napirma ng August fourteen to? Knowing fully well na itong mga abogado mo, alam na wala ka na rito. Paano nangyari?
So, ibig sabihin, July pa lang, nung umalis ka, hinanda mo na yung last page na yan na pirmado mo para ikakabit na lang ni Miss Kath dun sa counter affidavit mo na later on na na-compose.
Ah, Madam Chair, may kaso na pong binigay po sa akin ng D O J po. I invoke to ah,
Your right against self-incrimination. Pero di ba, common sense, Guo Huaping, kung aalis ka ng July, maghahanda ka ng signature page para ikabit sa counter affidavit na in-instruct mo kay Miss Kath na ikabit, kahit by August pa, isasabit yung counter affidavit na yon. Di ba? Ah, common sense lang. Kunyari, ibang tao pinag-uusapan natin. Di ba? Ganun yon. Wala na kayo nung August eh. Wala na yung taong yun nung August.